Come and fly away with me. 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 Come and fly away with me.
Hello mga Beshy! Magandang buhay and it's me again, Zhekie's Escobar Vlog. Sa video ito, nandito tayo sa Mr.May at ito yung makikita nyo bungad, may fish pond sila. Then, ito yung pinaka-entrance door nila. So, ngayon papasok na tayo. Let's go! Samahan niyo ako! Welcome to Mr. May! So, ayan mga Beshy, inform ko lang bakit kami nandito kasi isa sa kaibigan ko ay magko-cross country na. So, magdidispedida kami. So, ayan na, let's eat! Shout out kay Rochelle. God bless and good luck to your new journey. Mamimiss ka namin. Mamimiss kita. Masaya ako na natupad mo na ang iyong pangarap. Patuloy lang tayo magsumikap para maabot ang ating pangarap. Pero malungkot ako kasi hindi na kita makasama. Salamat sa mga masayang bonding since 2021. Forever grateful for the gift of friendship. Salamat sa'yo, be.
Ang sabihin mo, alien kasi tayo, kaya hindi natin to alam. <laughs> Oh, sige. <laughs> Huli kayo sa camera. <laughs> Huli kayo. Wag mo lang i-wish.
What's that? Wow! Bongga. Chocolate pizza. Okay, Cora. Unang kagat, chocolate ka. Okay. Hi, Chicks. Huli kayo sa camera. <laughs> Katakawan for today's video. Sige, kaya mo yan. Yan, mga magandang dilag yan. Magandang dilag ng Taiwan. Oh, magpakabusog kayo ha.
<laughs> Ay, sa mo video-video. Hello guys! Magandang buhay! And it's me, Zhekie's Escobar Vlog! For today's video, nandito tayo sa Mr. May sa Chongli, Taoyuan, Taiwan. Ayan. Tayo muna ngayon ay kakain ng person. Ayan. <laughs> Despedida ng aking friend. Punta na siya ng ibang bansa. Magpo-cross country na siya. Ayan, nagpakain siya. Nandito kami ngayon. Nag-ice cream sila. Ice cream. <laughs> Birouch! <laughs>
Ay, video ba yan?
Oo. Oh, for today's vlog. <laughs> Wow! Ang ganda naman ng presentation. <laughs> Daming tao dito. Hi! <laughs> Ano masasabi mo?
Sa'yo.
Wala, makihati lang ako dyan.
Masarap yung ice cream.
Masarap ba?
Hindi pa natikman.
Ay, tikman mo na. <laughs> Oh, tikman mo na. Oh.
Ano?
Parang bubble gum?
Ha?
Yung flavor, ano nga yun?
Anong flavor? Yung pandan, menthol?
Parang ano yan, tawag doon?
Ang alam ko lang na menthol, candy eh. <laughs> Ito siya, guys.
Alam mo yung mehi na chocolate?
Ah.
Yun ang lagay nila.
Oo. Parang halo-halo. Halo-halo na yung dating nito eh. Halo-halo ba to? <laughs> Hindi na to ice cream eh.
Kaya nga.
Halo-halo na to, hindi naman to ice cream.
Halo-halo?
Lagyan mo ng yelo. May marshmallow, may orange. May banana. Kain tayo mga beshi. Flex natin. Yan yung mga pagkain, guys. Yan. Kuha ka lang ng mga appetizer. Unlimited yung appetizer nila. One to sawa ka dito. Thank you for watching.